Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating pong programang Kumpirmado. Pero bagong lahat, binabati ko muna po yung ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At syempre sa ating mga kababayan po sa abroad, na lagi pong nakasubaybay tumututok din. At maging sa ating mga bago mga subscribers, naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalagang pinag-uusapan. Ngayon sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, bago ang lahat, gusto ko muna pong pag-usapan natin ano. Ito bang lumalabas na kapatid daw ni Alice Guo na nagbuking sa kanya, no? Nagbuking sa kanya. Ngayon, marami pong naging haka-haka dito, marami pong naging teorya na lumalabas. At syempre sa mga kababayan natin na may matataas na pananaw patungkol dito. Isa po sa, o kumbaga naghahati dito yung mga pananaw ng ating mga kababayan. Maaaring baka ito daw ay sinadyang ilabas para kunyari lumabas na sinisiraan na lamang talaga itong si Alice Guo, para maging ano nga ito, no? So ito yung gagawin nilang ano ngayon, ito yung gagawin nilang, ito yung first step nila para palabasin lamang na talagang parang lumalabas na sinisiraan lamang itong si Alice Guo o pinopolitika. Pero bago lahat, ito po pakinggan ho natin at panoorin, mga minamahal kong mga kababayan.
What if espiya ka ng China? Papahuli ka ba? Ako nga pala ang kapatid ni Alice Guo na mayor ng Bamban. 我是艾丽做的姐姐. Malamang kilala niyo siya at sa tingin ko ay mas maigi kung magbibigay ako ng linaw kung sino ba talaga siya. At ito ang storya niya. Oo, tama kayo. Hindi talaga siya Filipino. Lumaki kami sa isang maliit na kubo sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isa sa mga pinakamahirap na lugar sa China. Kadalasan, ang triad ang nagpapatakbo ng bayan namin. Kung di mo alam kung ano ang triad, isa itong organized syndicate sa China. Kung merong Yakuza ang Japan, kami naman ay may triad. Pero madiskarte ang tatay namin. Doon siya nakakuha ng trabaho at napalago niya ang negosyo niya, lalo na sa mga pogo. Kaya yumaman din kami, kaso sa maling paraan. Noong 2018, lumapit ang Chinese government sa triad at meron silang pinag-usapan. Sa gitna ito ng tensyon sa West Philippine Sea niyo. Sabi ng gobyerno, what if magtanim tayo ng sleeper cell agent o espiya sa Pilipinas, pero hindi dapat malaman na ang Chinese government ang nagpadala nito in case mahuli. Dito na papasok ang triad. Aakuin nila ang sala just in case worst comes to worst at magkabukingan. Kapalit daw nito ay magpapagawa ng isang malaking pogo hub sa bayan na hahawakan ng sleeper agent o spy. Bahala na ang triad kung ano ang gusto nilang gawin sa pogo hub. Isa pang kondisyon ay dapat sila din ang mag-finance ng operasyon. Ang training ng spy ay sagot ng gobyerno ng China dahil wala rin namang kakayahan mag-train ang mga triad members. MSS ang mamamahala dito. Ang MSS ay ang Chinese counterpart ng CIA sa US. Ewan ko naman sa tatay namin at kami ang vinolunteer. At dito nagsimula ang training namin ni Ate Alice. Sinama ako sa training as a backup just in case may mangyari kay ate. 2 years din kami nag-training. Ang hirap maging espiya. Pero ang pinaka-challenge namin ay ang mag-aral ng Tagalog. Pansin niyo din sa hearing, may punto si Ate Alice at basic Tagalog words lang ang gamit. Kasi nga Mandarin talaga ang native language namin. Hindi rin okay ang backstory namin ni Ate Alice. Wala masyadong eksplanasyon sa mga nawawalang taon namin bago dumating ng Pilipinas. Sabi nila, wag na daw pansinin masyado. Madali namang mauto ang mga Pilipino. Pera lang ang katapat. 2020 pinadala si Ate Alice sa Bamban. At dito na nila plinano na maging mayor si Ate sa Bamban. Isang maliit lang na munisipyo para di halata ng Philippine government. Nakapag-register din siya as a voter at nakapasa din sa COMELEC checking as a mayor candidate. Akalain mo yun, pera lang talaga ang katapat. And the rest of the story ay alam niyo na.
Nanalo si ate bilang mayor. Nakapagpagawa siya ng malaking POGO site at pati ang mga POGO workers ay ginawan din nila ng peking passport at birth certificate. Marami ring natutunan si Ate Alice sa Philippine government, lalo na sa emergency response nila in case may aatake. Lalo na din ang mga plano sa West Philippine Sea. Yun nga lang, na-raid ang POGO site na ito at na-trace kay ate. Magaling din si Ate Alice at nalulusutan niya ang mga tanong. Ang nakakatawa dito, kung sa ibang bansa ito, bitay ang katapat ng espionage. Pero dito sa Pinas, parang circus lang. Nakakatawa. Kaya nakikiride na lang din ng Chinese government sa circus na ito. Ginawa ng madramang backstory si ate, na sa farm lumaki at anak ng katulong. Kasi mahilig sa mga gantong storya ang Pilipino. Nakakaaliw. At hanggang ngayon ay di pa rin inaaresto si Ate Alice. Kamote talaga ang Pilipinas. Pero kausap ko siya last week. Sabi niya, nagustuhan na daw niyang tumira sa Pilipinas. Ayaw na daw niya maging spy. Pipiliin niya daw ang Pilipinas. Sabi ko naman, papatayin siya ng Triad or ng MSS kung malaman nila ito. Di ko na rin alam kung ano nangyari, kung sinabi niya ba o hindi. Di ko rin alam kung isang propaganda ang sinabi niya sa akin at ito din ang next niyang sasabihin sa media. Ang alam ko lang, ilang araw ko na siyang di nakakausap. Baka napatay na siya ng MSS or Triad dahil pinili niya ang Pilipinas.
Ayun. Napakinggan nyo naman. So, mga minamahal ko mga kababayan, kung ako po ang tatanungin ninyo, no? Kung ako po ang tatanungin ninyo, alam nyo, kapatid ba talaga ni Alice Guo ito, itong nasa bidyong ito? At totoo ba na talagang kapatid nga niya? Ha? Pero ayon po sa ating pagsusuri, mga minamahal ko mga kababayan, ito'y ayon ho sa ating masusing pagsusuri, lumalabas ho itong bidyong ito ay gawa-gawa lamang. Isang video na kung saan sinadyang gawin para lumabas na tulad nga ng sinabi ko kanina na ginagawa na lamang ng istorya itong si Alice Guo na dahil nga sa siya ang nanalo, so baka ginagawa na lang ng issue ng mga kalaban niya sa politika. Pero kung ako po ang tatanungin niyo, mga minamahal kong mga kababayan, hindi po eh. Kasi kung si Senator Risa Hontiveros po talaga ang papakinggan natin, talagang maririnig niyo ho sa kanya. Talagang sinabi talaga niya na eto nga, oh, nagsisinungaling siya magmula sa umpisa pa lang, nagsisinungaling siya. Hindi siya nagsasabi ng totoo patungkol sa kanyang pagkatao. Dahil kung tutusin, kung papakinggan mo nga naman, puro alibay ang ginagawa niya. No? So, wala siyang direktang sagot doon sa direktang tanong.
Na? So para maintindihan, pakinggan ho natin mga minamahal ko mga kababayan, yung sinabi ho, yung mga ipinahayag ni Senator Risa Hontiveros.
Ang daming inconsistencies, hindi lang sa pagitan ng mga dokumento at mga sagot niya, pati sa pagitan ng sinabi niya nung unang hearing, sinabi niya nung exclusive interview, at sinabi niya dito sa hearing na ito. Eh, di ba, yung mga bagay na totoo, dapat simple lang, dapat consistent. So kapag ka pabago-bago, contradicting herself, unpredictable, mas lalong kaduda-duda kaysa sa nagbibigay ng kumpiyansa. At siguro yung isa pang pinakamisteryoso, sino ba namang mga tao ang hindi naturalesa na pag tinanong mo, o anong memories mo nung bata ka, na kusang lalabas yun, di mo nga mapigilan kasi ang dami-daming alaala. Honestly, ngayon lang ako nakakilala ng taong walang makwentong mga specific, makulay, or even nakakatawang alaala sa pagkabata. So lalo lang lumalalim yung misteryo tungkol sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. At ano ang ginagawa ng mga negosyo niya dito sa Pilipinas? Right. Aha. Well, tinanong ko nga nung opening statement, siya ba ay espiya nga o asset ng ibang bansa? O siya ba ay promotor at protector ng POGO? O siya ba ay kasabwat sa money laundering? O ni isa sa mga to? Or several of these? Or all of these? Palagay ko, mas makukuha pa natin yung mas kumpletong litrato pagpasok sa executive session kasama ng Department of Justice natin, ang Bureau of Internal Revenue, pati syempre yung PAGCOR. Dahil sabi nga ni General Villanueva, mas malalim pa yang mga Hongsheng, Baofu, at Zunyuan kaysa sa sinasabi pa so far.
So yun, malinaw ho mga minamahal ko mga kababayan.
Malinaw naman doon sa mga sinabi ni Senator Risa Hontiveros na ganun nga, maraming mali. Talagang masasabi mo talaga na hindi ito ordinaryong pagkakamali. Ito'y minamali dahil talagang hindi totoo na siya ay isang Pilipino. Oh, kasi kung titingnan mo nga naman, mga minamahal kong mga kababayan, 'di ba sabi nga niya eh ganito yung kanyang, ito yung kanyang ina, ito yung kanyang ama. Ngayon, nung nilitis na doon sa Senado, lumalabas na walang katotohanan ng lahat. So, maging yung pagkatao ng nanay ni Alice Guo ay lumalabas na isang kwento lamang. No? Maging yung pagkatao ng pangalan ng tatay nito ni Alice Guo. 'Di ba? So lumabas doon sa una nating pinalabas dito na yun ay kwentong barbero lamang. O pagpalagay na natin hindi kwentong barbero, gawa-gawa lamang. Nang sa ganon, tulad nga ng sinabi ng ating butihing senador, 'di ba? Na baka ginawa lang ito para nga naman makabili sila ng lupa, makapagnegosyo, at syempre tulad ng sinabi niya, makatakbo ng kahit anong posisyon dito sa ating gobyerno o sa ating bansa. O magmula sa pagiging mayor, ito nga si Alice Guo. So, yun ang mga batayan kasi ng ating mga senator kung bakit nila talagang pinupursige itong si Alice Guo na aminin ang lahat-lahat. Kasi pag sinabi kasing spy, delikado ho yan. Eh, ba't ba tayo papasukin ng spy kung wala silang masamang balak? Natural, dahil pinapasok tayo ng spy, may masama silang plano. 'Di ba? Para saan ba tong mga spy na to? Ano ba yung mga importante nilang dapat makuha sa atin maliban sa mga impormasyon? Natural, nakita nyo naman, maliban na tayo pinapasok ng spy, merong mga Chino na nagkakaroon ng mga posisyon dito sa ating bansa, 'di ba? Magagamit nila yan pagdating ng panahon para kontrolin yung mga Pilipino. Dahil sila ngayon nasa kapangyarihan para kontrolin yung mga kapulisan, yung mga kasundaluhan, yung mga nasa ilalim ng kanilang mga kapangyarihan. So yun po yung kinakatakot natin dito, mga minamahal kong mga kababayan. Kaya nga, sa mga nangyayaring ito, kasi gustong palitawin ng iba eh. Gustong palitawin talaga ng iba na ito'y pawang paninira lamang. Pero teka, ha? Teka, stop muna tayo sa usaping paninira lamang. Ha? Ang pinag-uusapan kasi dito, mga minamahal ko mga kababayan, unang-una, Yung kapakanan ng ating bansa. Ha? Maliban sa kapakanan ng ating bansa, yung kapakanan ng mga Pilipino naninirahan dito sa ating bansa. Yan po yung ano eh, yan po yung pinakapunto dito. Dahil nga sa ang pinag-uusapan dito, kapakanan ng ating bansa, 'di ba? Pinag-uusapan dito ay kapakanan ng ating mga kababayan. So kinakailangan talaga maging masusi. Ha? Maging mabusisi. Kailangan talaga tuunan nito ng oras, bigyan ng panahon. Kasi sabi ko nga, kailan pa tayo kikilos kapag nandyan na, kapag huli na ang lahat, 'di ba? Kailan tayo kikilos kapag yung hindi na tayo makakakilos dahil pati liig natin tinalian na, mga paa natin, mga kamay natin natalian na sa sarili nating teritoryo. 'Di ba? Alam nyo, sa totoo lang ho, mga minamahal ko mga kababayan, sa nangyayari hong ito, nakikita ko pong gagawa at gagawa ho ng kadramahan, manipulasyon, at iba pa itong si Alice Guo. Dahil nga sa siyempre, 'di ba? Siyempre, ano na siya eh, naka-establish na siya dito, gumastos na siya eh. Hindi papayag yan na hindi niya mabawi yung kanyang nagastos. Hindi papayag basta-basta yan na matanggal na lamang siya sa kanyang posisyon. Gayong nagbigay siya, tulad nga ng sinabi ko sa inyo, di ba? Kada isang kapitan dyan sa Bamban Tarlac, ng mga kapitan, binigyan niya ng tag 300,000. Oh, di ba? Tag 3,000 naman doon sa mga kababayan natin, o 5,000. Oh, isipin mo na lang ilang tao yung binigyan niya, ilang milyon yung pinuhunan niya. Kaya sigurado ho ako, sa nangyayaring ito kay Alice Guo, gagawa at gagawa ho sila ng paraan. Gagawa at gagawa ho sila ng mga manipulasyon, gagawa sila ng mga kadramahan. Katulad na nangyayari ngayon, itong ating pinag-uusapan nga. Eh, ang pagkakaalam ko ho, eh kung talagang totoong kapatid ito ni Alice Guo, hindi po yan magsasalita ng ganyan. Hindi po yan magsasabi ng ganyan. Ano eh, di ba? Anong mangyayari kung talagang totoong kapatid niya? Eh, pero sa akin, mga kababayan, napaka-imposible eh. Malayo sa katotohanan na gagawin kung talagang legit na tong kapatid. Parang malayo sa katotohanan, di ba? Na magsasalita yung kapatid niya, ibubuking siya na isa siyang espiya. Parang hindi na mga panipaniwala yan, mga minamahal ko mga kababayan. Maging kayo man, di ba? Di ba? Maging kayo man. Marahil sangayon kayo sa sinasabi ko na hindi totoo. Ito'y pakana na lamang. Para di ba, isipin tapos lumabas bandang huli, yan ay ginawa lamang. Kanino i-address ngayon? Kung yan ay malaman na gawa-gawa lamang, natural, hindi dyan kay Alice Guo, doon sa iba.
'Di ba? So, dito mga minamahal kong mga kababayan, sana mas mabusisi pa itong mas busisihin pa ng ating mga senador itong mga naglalabasan ngayon na mga, alam mo na, ginagamit yung social media para iligaw ang katotohanan. Pero ganun pa man, naniniwala naman ako sa magagawa ng ating mga senador. Kaya para sa akin, eh, bagamat sila ay talagang alam natin gagawa at gagawa ng paraan, at alam ko maraming tutulong kay Alice Guo, lalong-lalo na yung mga Chino na kaisa nila sa kanilang plano. Maraming mga Chino na makikiisa sa kanya, hindi basta-basta mga Chino, mabibigat na tao to. Malamang dito makikiisa sa kanya yung mga kapwa niya si Chino na may malalaking negosyo dito sa ating bansa, o yung mga Chinong meron ng posisyon dito sa ating bansa. Kaya napakatindi ho ngayon ng sitwasyon. Hindi ho ito parang usapin lang sa barangay na parang common yung usapin. Hindi ho. Sabi ko nga, dito ho pinaglalabanan na ho talaga dito yung katotohanan para po sa kaligtasan ng ating bansa. Kaya siyempre, para hindi makulong itong si Alice Guo, dahil nga kinakatakot din ni Alice Guo pag napatunayan ito na ng ating mga senador na siya ay nagsisinungaling, maliban na siya ay makakansela yung kanyang birth certificate, maliban na siya ay makakasuhan, may posibilidad din na talagang madadamay dito maging yung mga Chino na nandito sa ating bansa ngayon na questionable din yung kanilang paninirahan dito sa ating bansa. Katulad na nga ho ng sinabi natin na kung pupunta kayo sa ibang lugar at o kung mga kababayan natin ang magkikwento sa iba't ibang panig ng ating bansa, ay talagang iisa ho ang sinasabi na namamayagpag na kung saan naghahari na mismo dito sa ating bansa yung mga Chinong yan. Diba? Oo. Kaya mga kababayan ko, pero ganun pa man, umasa na lamang ho tayo sa magagawa ho ng ating mga magigiting na senador katulad ho ni Senator Risa Hontiveros, maging ni Sir Raffy Tulfo. Eh, kita nyo naman, di ba? O, ito na lang hong pagbasihan natin. Hindi po magsasalita ng mabigat na salita itong si Senator Raffy Tulfo dito kay Alice Guo kung hindi po niya nakikita na ito ay nagsisinungaling. Marahil karamihan sa ating kilalang, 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 kilala po itong ating kinikilala na sa kanyang paninerbisyo, hindi lamang sa kanyang programa, maging sa pagiging senador, na si Raffy Tulfo, di ba? Hindi magsasalita ng ganong kabigat yan. O, gusto nyo, ipakita pa natin sa ating mga kababayan o sa inyo. O, panoorin ho ninyo.
Mayora ka eh.
Oh, you didn't ask that? I don't believe you.
Your Honor, yan po yung truth. Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po, kaya hindi po talaga namin pinag-uusapan sa bahay.
But you're not interested about the history of you and your family. Well, that is very important. Nasabi ko nga, tumatakbo ka, nasa public office ka. Diba? So, in your case, hindi yung pinag-usapan. Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, ma'am, Madam Chair. Sa lahat ng mga sinasabi mo, especially dito sa na ikaw ay love child, na hindi pinag-usapan ng tatay mo, everything about you, everything about your past, you're willing. This is voluntary though, and hindi naman to acceptable sa korte. Para dito lang, para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt ng committee and pwede kang makulong.
So ayun, di ba? Nakita nyo naman kung anong naging reaksyon ni Sir Raffy Tulfo. Hindi magsasalita ng ganun yun. Ikaw, magsasalita ka ba ng ganun kung wala kang nakikitang kakaiba doon sa isang tao? Magsasalita, sa tingin nyo, magsasalita ng ganun si Sir Raffy Tulfo kung nakikita niya nagsasabi ng totoo itong si Alice Guo? Hindi ganun yung maririnig natin sa kanya. Baka papurihan pa siya, baka tulungan pa siya. Di ba? Pero dahil nga sa punong-puno ng kasinungalingan, punong-puno ng mga alibay, walang sapat na pundasyon yung kanyang mga sinasabi. Kaya ganun na lamang ang sinabi ng ating ginagalang na Sir Raffy Tulfo. Kaya sabi ko nga, mabigat itong usapin na to. Hindi biro itong usapin na ito. No? Nakasalalay ho dito sa usapin ito yung kapakanan ng ating mga kababayan at ng bansang ito. Para po malaman ho ninyo, mga minamahal ko mga kababayan. Kaya nga ho, pati tayo tumututok ho dito eh. Kasi hindi to yung ordinaryong usapin na pinag-uusapan lang sa barangay, pinag-uusapan lang sa korte, 'di ba? Ito ay usapin patungkol ho sa mga espiya na pinapasok ho ng China dito po sa ating bansa. Kaya hindi dapat tayo yung pakuya-kuyakoy lang, yung nagsasawalang bahala. Eh, walang nga, tulad nga na sinabi natin, kailan ka pa kikilos? Kapag huli na ang lahat, kapag nahawak ka na sa leeg. 'Di ba? Kaya mga kababayan ko, tulad doon na sinasabi ko, hindi tayo dapat magkumpiyansa. Huwag tayong, lalong-lalo na sa panahon ngayon, nakikita nyo naman kung papaano sila nagiging mas agresibo. Papaano sila naging agresibo? At gaano sila kadesidido na sakupin tayo.
Hindi tayo na sinasakop nila sa pamamagitan ng gera, yes. Pero sinasakop nila tayo unti-unti na hindi natin namamalayan gamit yung kanilang katalinuhan, gamit yung kanilang pagpapanggap, gamit yung kanilang mga pera. Kaya kapag yung mga sandatang nilang yan ang nakatalo sa atin, masasabi na talaga na tayo mga Pilipino ay walang kasing bobo, walang kasing tanga. Kasi hinayaan lang natin sa ganung kasimpleng pamamaraan ng mga Chino. Natalo nila tayo, nasakop nila tayo. Kaya nga dito sa programa natin, mga minamahal ko mga kababayan, binubuksan ho natin dito araw-araw. Binubuksan ho natin dito araw-araw yung kamalayan ng ating mga kababayan. Yung isipan ng ating mga kababayan hanggang ngayon ay tulog sa katotohanan. Kaya nga po tayo nagsasalita dito nang sa ganun, hindi po tayo mabulaga na lamang ng ganun-ganun. Papayag ka ba na isang araw magulat ka na lang na pagpasok mo ng eskwelahan, ang teacher na ng mga anak mo puro Chinese na? Papayag ka ba na pagdating ng panahon, presidente natin Chinese na, na kung saan susunod tayo sa kanilang tradisyon, susunod na tayo sa kanilang pamamaraan? Kung mahal natin ang bansang ito, ipaglaban natin sa anumang paraan. Dapat sa sitwasyong ito, huwag mamutawi sa atin yung takot. Dapat mas mamutawi sa ating puso't isipan yung katapangan na ipaglaban ang sariling atin. Sapagkat sa ating pakikipaglaban para sa ating bansa, nakasalalay ho dito yung kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay, especially yung mga anak natin. Kaya nga po, sa anumang paraan, kagaya ho ngayon, ako po ay pumunta dito dahil nga po sa, o baka nagtaka kayo, hindi ako nakapag-vlog noong nakaraang araw, eh dahil po sa pinuntahan ko po yung aking anak dito, yung sinasabi ko nga nasa dengue. Pumunta po ako dito, kaya nung nakaraang araw, kahapon yata hindi ako nakapag-vlog, nasa biyahe po ako. No? So, salamat pa rin sa Panginoon sapagkat medyo okay na ho yung aking anak. No? Salamat po sa mga nagdasal, salamat po sa mga sumuporta sa akin. So, yun lamang po. So, antabayanan pa rin ho natin yung mga susunod na mga mangyayari kasi tulad nga ng sinabi ko, dito sa sitwasyong ito, sa usaping ito, maraming dapat managot. Isa na dyan yung PSA na kung saan naging pabaya nga ba o nabayaran? Isa yan eh. Kaya nga po, tutok na tutok tayo ngayon sa usaping ito. Dahil marami hong nakikita natin na Pwedeng naging dahilan kung bakit nangyayari ito hanggang sa ngayon. 'Di ba? Kung titignan mo nga yung Pogo na ni-raid nung CIDG, nakita doon yung mga peking mga ID na kung saan ini-issue ng gobyerno sa mga lehitimong mga Pilipino. Ha? Yung mga peking birth certificate at iba pa, peking plaka. So, mga minamahal ko mga kababayan, delikado sa pamamagitan ng kanilang mga peking birth certificate, peking plaka, peking etc. etc. Malaya ho silang nakakapag-espiya sa atin. Malaya silang nakakagawa ng kanilang mga transaksyon sa sarili nating bansa na kung saan eh nagmumukha ho tayong mga tanga. Dahil meron pong mga Pilipino na hindi naman tanga na nasa posisyon dahil nga sa nagiging mukhang pera, ayun, nakakapasok sila ng malaya na kung saan kinakatay na unti-unti yung ating bansa. Na hindi nalalaman ng mga Pilipino. Kaya sana ho, makiisa ho kayo sa ipinaglalaban ho ng ating mga senator. At maging ang iyong lingkod, hanggat ako po'y nandirito, ako po'y makikipaglaban para po sa ating mga kababayan at para sa ating bansa. Kaya muli po, tulad po na sinasabi niyo ng lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.